Yan lang po.
Oh, yan lang po.
Okay, thank you. Ah, dyan po. Ah, na-pick up namin, napakalapit, kapitbahay lang namin. So, pangalawang ah, pick up ko na dito. At kilala na tayo. So, deliver na po natin. Let's go. Good day mga katito Bhar. At ngayon po ay alauna na ng hapon. Kami ay muling ah, magtatry bumiyahe sa Lalamove at hanggang ngayon ay wala pa kami nakukuha. Dahil sinasala natin o pinipili natin ang ating pipick upin ngayon sa araw na ito. At lagyan natin ng sound para naririnig nyo ang pagpasok ng booking. Yan. So, napakarami po ng booking sa araw na ito. Ang problema, napakabababa ang booking ngayon sa Lalamove. Try natin mag-deliver yung malalapit lang. Tingnan natin kung ah, okay pa ba magbiyahe sa Lalamove kahit na tanghali ka nagsimula. Tapos sa ganitong sitwasyon na napakababa po ngayon ng booking. Kaya ang ating kukunin ngayon, at least yung may high demand, yung may kidlat kumbaga, napalatandaan na yun ang, yung booking na to ay high demand. Pag may nakita po tayo na, papakita ko sa inyo. <clears throat> Ito yung mga ganito, may kulay green, high demand dyan. Kaso yung eight hundred kilograms po kasi, pick up ang kailangan. Ibig sabihin ang isasakay dito pag hindi mga rep, yung matataas, hindi na ako kumukuha ngayon ng eight hundred kilograms. Kasi karamihan, ano nga, hindi kasya dito. Yun ang mga iba kasi, ayaw nilang ipahiga yung rep nila o ipa-slant. So try po natin na makakuha ng magandang-gandang booking.
A few moments later.
Yan lang po.
Oo, yan lang po.
Okay, thank you. At yan po. Ah, na-pick up namin, napakalapit, kapitbahay lang namin. So, pangalawang ah, pick up ko na dito. At kilala na tayo. So, deliver na po natin. Let's go. At ito po, i-deliver na namin tong isang pipe lang na napakalapit. three point nine kilometers at fourteen minutes, nandun na kami. So, unang booking namin yan at ihahatid na namin kaagad para dito kami mag-abang ng another booking. At tingnan natin. Ang dami ng pa Laguna. Hindi ko kasi masyadong kabisado yung mga booking sa Laguna. Nag-try ako pero nahirapan kami dahil traffic. San Juan. May mga Batangas. Ah, hapon na. Yung ganitong hapon na, hindi na rin ako lumalayo. So try natin dito dito lang sa Manila. Pang para fighting yan.
Oo.
Okay na po, na-deliver na namin. At meron na po uli kaming booking na pipick upin dito lang sa sa may Gilmore. At nine minutes, nandun na kami dito sa pangalawang booking. Try natin ngayon mga katito Bhar yung malapitan lang. At titingnan natin kahit na walang walang double booking, basta malapitan lang kung uh, pwede ba tayong kumita ng naayon do sa talagang uh, tinatarget natin everyday. At yan po ay ngayon ko lang gagawin para lang mapakita ko sa inyo na kikita ba tayo kung maliliit lang yung booking
In two hundred meters, turn left onto Lee Rodriguez Senior Avenue.
at the same time kung walang makasabay ito na double booking. So kung yung malapitan lang talaga dito, uh, San Juan, Mandaluyong, Quezon City, yan.
Take the second left onto Lee Rodriguez Senior Avenue.
At kung may makita naman tayong booking na maganda na medyo malayo, kukunin pa rin natin para naman yung buong maghapon natin ay kumbaga profitable pa rin.
At paki-paki, may paki-pakinabang yung ating booking. Okay. Malapit na po kami sa pangalawang pick up. At tingnan natin kung ano yung isasakay dito. Okay, let's go! Yan.
Akit ka ron! Tawa ka ng tawa dyan, putang ina ka.
Hindi ka kasya, ka mukhang nakabalentong to, Rick, ah.
Angat mo, Brad.
Naligo mo yun dapat.
Balentong ito, Rick.
Yun.
Sa bagay, dito yung mga ano, B B C oh, sa lalim. Oh, may mga tubo eh. Dala natin yan yan, oh. Tuhog.
Oo, sa ilalim na lang. Di wala natin to.
Hindi, yung toolbox.
Yung toolbox pa pala.
Pwede ba yan ganito lang? Kasi may scaffolding din eh.
Oh no!
Aha.
Huli na natin to, malamang, malamang nakatagilid din pa ganun yan, Rick.
Hindi, yung ilan ba scaffolding?
Siguro mga apat na set lang yan. Bali walong piraso.
Sa kabila, huli ba natin yun?
Oo. Okay lang, kahit ano lang.
Dapat, dapat pala yun ang inuna nyo para ipatong to.
Yun na lang yan. Ah, sige. Labas muna natin.
Unahin natin yung toolbox.
Oh, sige, toolbox.
Para doon yung toolbox sa dulo.
Nasa sulok, no?
Oo, nasa...
Dito na lang lagay yung... Oo nga eh. Angat eh. Angat, toolbox muna na natin.
Okay na, okay na.
Toolbox muna. At least yung toolbox nasa sulok lang.
At ito mga katito Bhar, yung ano, yung mga hindi natin mapipili na sinasakay ng mga nagbubook sa Lalamove. Kaya may nagtanong sa akin kasi na ang ipapasok nyo daw ay G L dito sa Lalamove. Ay kung G L yung ano, yung sasakyan mo, ito bang booking na to, i-accept mo o i-cancel mo na lang? Kasi unang-una, ah, kanina tinatawagan ko kung ano yung isasakay, hindi naman sumasagot. At ang ginawa ko na lang, puntahan dito sa pick-up location. At pagdating, ang sabi nila, kanina ano lang, plywood lang, yung isang yun. Tapos konting gamit. Pero nung uh, tinanggap na natin yung booking, yan, mga scrap at may mga nakasako na semento, may plywood at may scaffolding. Ang matindi pa nito ay bayad na po ito, paid by Lalamove. So hindi na tayo makakapag-add dito ng another, halimbawa ano, uh, waiting time. Pwede kong singilin yon kasi nga ang tagal dito magkarga. Ay minsan kasi yung mga bossing ang nagpipik, uh, nagbo-booking, binabayaran na nila para pagdating doon sa ano, sa pagdadalhan nito, sasabihin halimbawa no mga uh, mag-a-accept o magre-receive nito, sabihin ay wala po dito yung ano, eh, bayad na daw po yan.
Pupitong yung angle, oh.
Yun, hindi ka na makakasingil ng dagdag.
Wala nang magagawa kasi kaya ito, pinayagan ko na. At dadalhin ko lang naman to sa San Juan. At yan po, i-deliver na namin sa San Juan.
In two hundred meters, continue onto Tobias, Hemady Bridge Road.
Let's go!
Tapos na siguro yun. Kaya parang nagkakapo.
At yan po, binababa na namin yung basura. Oh Grabe. Parang na-traffic po kami. Ngayon lang kami nakarating.
Ano lang?
Okay na to, para
Hindi na malapit na.
At yan po mga katito Bhar, may na-pick up na tayo na pangatlong booking, finally. <laughs> Napakatagal po ng aming biniyahe kahit na ang lapit lang ng pinagdelibera namin.
Take the next right onto Valencia.
Kasi sobrang traffic po kanina. Halos two hours kaming naipit ng traffic. Oh At ito naman, isa, itong pangatlo nating booking, dito lang din sa Florida, dadalhin sa may Sampaloc.
Continue for one and a half kilometers.
six point one kilometers at twenty-five minutes. Nandun na tayo sa Florida. <clears throat> At ang booking po nito ay nagkakahalaga ng four hundred eight lang. Pero minamadali ni ni customer dahil ipapadala, naghihintay na daw yung nagdadala doon. So nagpalubag loob, ginawang five hundred. At wala din naman tayong makakasabay. Yung mga ganito kasi pwede pa natin sabayan. At yun lang yung ano, yun lang po yung pinick up ko. So ang mga booking kasi palayo.
Wala tayong makikitang kasabay. Kaya i-deliver ko na para makapick up pa tayo ng ilan. Dahil wala pala, almost wala pa kaming ano, halos wala pa kaming kinikita. Dahil yung mga una kong booking napunta sa wallet, wallet yung laman. Ah, wallet yung bayad. Kaya ito ngayon yung ating ah, balance sa wallet. So pagka naka five thousand ako, ubos, mauubos tong one thousand one hundred. So deliver na natin, Kuya Rosen. Let's go! At nandito na po kami sa Florida, kung saan ibababa namin tong padala sa amin.
Your destination is on the left.
At nandito na daw yung ano, yung magre-receive dito kasi ito padalahan. Tatawagan ko lang si Kulapon yung magre-receive dito kasi medyo mabigat.
Oh, ba't ko niya mo?
Anong takay, patam.
Okay, na ko. Mali ah.
At ang biyahe po talaga ay hindi araw-araw Pasko. Dahil maliliit na nga ang kinukuha kong booking, dahil yun lang yung malalapit. Pero itong ah, pinikapan namin sana ng isa na papuntang Pasig, na pick up na raw ng ibang driver. So ibig sabihin, double booking. Dalawa yung binook nila, pero isang driver, ah, isang item lang yung pipick upin. So ang nangyari, siyempre hindi ko makontak yung customer, ang nakukontak ko lang yung pick up. So wala, no choice, cancel na naman. So ako na naman nag-cancel. At may na-pick up tayo before tayo mag-cancel. Ah, Pamandaluyong naman. At napakaliit din ng ano nito kasi three hundred kilograms lang yung kinuha natin dahil nga ito lang yung malapit eh. Isinabay ko sana, Mandaluyong din sana, pero yun nga, ah, hindi naging success yung double booking natin kasi nga kinancel ko. So tingnan natin pagka natapos tong ano na to, itong ah, taking order post, ano, nakapost tayo eh. So pagkatapos ng ten minutes, makakakita ulit tayo ng booking. At napakalaking impact ito sa account natin dahil pangalawa ko ng cancel ngayon. Yung isa kasi, ah, mali yung Mali yung pupuntahan, kaya kinancel ko din. So tingnan natin kung magkano lang yung kikitain namin dahil ah, late na nga late na nga kami nakabiyahe, tapos ganito pa yung nangyari. So we'll see kung talagang ito yung ano, pinakang worst na biyahe ko sa Lalamove, dahil karamihan na natatarget ko yung daily ano ko, yung setup ng ng biyahe. So ngayon mukhang hindi kakayanin dahil anong oras na? six fifty-one. Mag-aalas siyete na. Ah, tingnan pa rin natin kung masasabayan natin tong papuntang Mandaluyong. Sige po. At aming pipikapin na ni Kuya Rosen tong papuntang Mandaluyong. Let's go!
Kasama po?
Sige sir. Sinong sasama?
Ako ya.
Oo. Kaso naghihintay kami ng kasabay sana eh.
Ha?
Naghihintay sana kami ng kasabay.
Ah, maghihintay kayo ng kasabay?
Hmm.
Maghihintay pa pala ito ng kasabay. Ha? Maghihintay pa ng kasabay.
Dito na, dito na, sige. Ah, ilang ano to? Uy, go, go, go. Ilang ensimada. Ito, kasali to.
Hindi po kasali eh.
Ah. Uh, at yan po mga katito Bhar, mga pasalubong naman ang ating pinipick up. Nasabayan namin yung papuntang Mandaluyong.
Santa Mesa po ba yun, sir?
Oo. At ito po mga ensimada na daw papuntang Santa Mesa. Okay, so parang mukhang masarap ano. Hindi mukhang masarap, talaga masarap yan.
Ay! Ay!
Ay, muntik na malaglag. Talagang lug, lug, lug. At ano pong pangalan niya, sir?
S-Mart po.
Ha?
S-Mart, A K A Tutoy.
Wow, si Totoy. Yung Totoy na lang para parang walang kamuwang-muwang ano, Totoy.
Ayun, yung dalawang yan. Ano yan? Wala yun?
Hindi po kasama yun.
Mga Okay. At yan po mga katito Bhar, nakauwi na po kami ng bahay at sa buong maghapon po ay kami ay nakalimang biyahe at napakababa po ng ating kinita dahil talagang ngayon pong buwan na to ay napansin ko na sobrang bumaba lalo yung rate ni Lalamove. Pero ganun pa man ay siyempre i-adjust natin yung, yung pagbiyahe natin dahil uh, halos isa lang yung double booking ko dyan. At saka uh, na-try namin na magkuha ng booking dito lang sa area ng San Juan. At uh, blessing pa rin po dahil may natira naman doon sa ating kinita. Pero sabi nga, hindi araw-araw Pasko, ano. At shoutout po natin si Sir Emerson. Siya po ay uh, naglalalamove din siguro. Or hindi ko sure kung ano eh. Basta nakita niya kami sa isang lugar dito sa Quezon City at na-recognize niya ako. Sayang nga, hindi tayo nagka ano, kamustahan man lang, sir. Sa susunod na magkita tayo, kailangan uh, tawagin mo na ako para makapag-bonding naman tayo kahit saglit lang. Pakisuportahan niyo po yung aking anak na mag-aaral ng college. Siya po ay nag-try mag-affiliate. Kaya ilalagay ko po yung link dito at pwede po kayong mag-shop doon. Para yung pong kikitain ng shop na yan ay uh, gagawin niyang pambaon o kaya kung anong maitulong sa kanyang pag-aaral. Kaya pakisupport na lang po at maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at patuloy na uh, nanonood ng ating mga videos. Uh, maraming maraming salamat po at God bless po sa bawat isa. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!